Shout out da sa mga ex mo, bay.
Shout out daw sa mga ex ko.
Sino pangalan kaduwa?
sa Parkingan.
Sino pangalan kaduwa mo ka ex?
Sino tong ex mo ginbayaan mo, bay?
Berinya.
Bironya?
Berinya.
Berinya.
Yeah.
Kung gwapo gani, dasig mag-chat.
Dasig sila mag-reply. Kung law-ay gani, dugay.
Ako naman, dugay mag-reply sa imo.
Kung mga luyag ka gani nga gwapo, sabton dayon.
Sabton nila dayon. To ang gwapo, mga luyag sila.
Kung law-ay.
Pa-indis-indis pa.
Kung law-ay.
Kung law-ay, mga luyag sila.
May eskwela.
Indis-indis pa, Damo pa Sikreto.
may eskwela. strict. Strikto ang parents. <laughs>
Ano sila ba, no? Sa gwapo, tuntuon lang sila ka gwapo.
Kung law-ay, ah.
Law-ay, palanggaon sila ka mga law-ay.
Oo ba? Babay na la, bay.
Bye-bye, guys.
Bye-bye sa mga ex mo.
Bye-bye sa mga ex ko.
Ay.
Bye-bye sa mga ex ko.
Imagine ko lang ba na may ara ka girlfriend.
Pila na gani edad mo, bay?
Malapit na ako 50, guys. 49.
50 years old na, wala pa ring jowa. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Gwapo mo, guys.
Gwapo man ko, guys.
Hindi ka gwapo kay way ka Way ka nobya.
Kaon na to kuno, le.